Eto na mga kababayan ko. Parusang bitay, inihahain sa Kongreso. Nako. <laughs> Yari ang mga buhaya nito. Matapos nito mga kababayan ko ay hinain po ng isang kongresista ang parusang bitay sa mga, ayan na, sa mga nagkakasalang opisyal ng bansa, kasama na ang mga pulis at uh, opisyales kagaya ng mga congressman, senador, vice-presidente sa isang firing squad. Mabigat to ah. Lulusot kaya to sa uh, kamara mga kababayan ko. Mukhang, uh, mukhang, uh, <laughs> mukhang para sa akin ay medyo ilang ang ilang kongresista dito at meron ding pabor dito. Matatandaan natin mga kababayan ko nung nakaraan ay uh, isinulong din ng parusang uh, bitay mga kababayan ko sa kamara ni Congressman Barbers. Oy, naalala nyo yan ha, mga kababayan ko. Pero ito, bagong version ito mga kababayan ko. Pag-usapan natin to.
Patayin sa firing squad ang mga nangungurakot sa gobyerno.
<laughs> Ay nako, kung nagkataon na pasok ito sa, kung ito na isa batas ito, mga kababayan ko ngayon, tapos nakasuhan si Tamba, si Tambalustay ng plunder cases, swak, firing squad. Matindi to mga kababayan ko ha. Pero, ibigyan ko na kayo ng idea, sa Middle East, mga kababayan ko, yung ganitong klase ng uh, parusa, ipinatutupad. Even sa Indonesia, pinatutupad. At sa mga bansang uh, uh, Muslim countries, mostly, pinatutupad talaga to. Mga kababayan ko. Patu- panoorin natin.
Yan ang panukala ng isang mambabatas para raw matuldukan na ang korupsyon sa bansa.
<laughs>
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Paanong matitigil ang pangungurakot sa kaban ng bayan?
Tama.
Dapat daw matindi ang parusa riyan. Pero gaano katindi? Base sa inihaing panukala ngayon sa Kamara, gustong i-firing squad ang mga mapatutunayan ng Sandiganbayan na sangkot sa graft and corruption.
Boom. Bigat to ah. Alam nyo, yung mga nagkakasalang politician, uh, lalo na sa pag sa paglustay ng pera ng taong bayan. Alam nyo, para sa akin, hati ang opinion ko. But if we are talking about the graft and corruption sa bansa natin, mostly mga kababayan ko, sa panahon naman ni Pangulong Bongbong Marcos so far, nabibilib naman ako kasi konti mga kababayan ko. I'm not saying madami. Unlike nung Duterte administration, putya sa D P W H, saksakan ng dami ng corrupt.
Pero ngayon, mga kababayan ko, in fairness sa Marcos administration, di ba? Uh, talagang na-lessen sila kasi talagang titinot-titino ka. Well, sa sinasa sa hinahain naman ng ating kapatid na kongresista dito sa ano, dito sa Kamara, ah, uh, eighty percent ako na pabor, mga kababayan ko. Why? The reason, mga kababayan ko, syempre kailangan natin i-ano eh. Kaya kailangan natin siyang i-fulfill eh. Tapusin yung dapat tapusin na ano, na problema. Number one na nagpapahirap kasi sa bansa natin so far is corruption, mga kababayan ko. Number one na nagpa, number one na pinag-aagawan ng pwesto ng mga politiko yan para makaupo sa pwesto, para makapagnakaw sa pera ng taong bayan, which is uh, ginagamit nila ang pondo using ang kanilang power and influence. Ngayon, mga kababayan ko, may naghain yan sa Kamara, mga kababayan ko. Well, eighty percent akong agree para doon. Yung the twenty percent is, I am a Christian. <laughs> Kristiyano kasi ako. Okay? So, tutol ako sa pagpatay. <laughs> Yun lang ang pinakaano doon, conflict, mga kababayan ko. But for me, eh kasi nasa ano tayo eh, Christian country tayo, mga kababayan ko eh. So, I think mahihirapan tong lumusot sa Kamara. Sa totoo lang, although noon naman, meron naman tayong batas na ganyan. Lethal injection pa nga eh. Di ba? Nala, remember, Leo Echegaray? May lethal injection pa tayo. May Silya Electrica tayo dati. Talagang uh, magtitinot magtitino nun. Pero ito mga kababayan ko, sa mga kurap na opisyales ng ano, ng uh, bansa natin. Well, kung noon pinatupad yan, shoot yung mga kurap noon. Mga kababayan ko. Tuloy.
Ang mga mapatutunayan ng Sandiganbayan na sangkot sa graft and corruption, malversation of public funds at plunder.
<laughs>
Kabilang dyan ang mga elected at appointed na opisyal ng gobyerno, pati ang pulis at sundalo.
Yari. Ayun.
Inihain niya ni Zamboanga City First District Representative Khymer Adan Olaso
Ay, naalala ko to. Teka lang, naalala ko to. Naalala ko tong tao na to. Mga kababayan ko, naalala ko to. Na I remember this person. Uh, pero dyan, gusto ko lang liwanagin, kasama ang ano, bago ko banggitin na, kasama yung alin?
ng gobyerno, pati ang pulis at sundalo. Inihain
Pulis sundalo appointed, mga ASEC, USEC.
niya ni Zamboanga City First District Representative Khymer Adan Olaso
Ito, eh, si Congressman Khymer Adan Olaso, ito siya, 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 to, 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 to.
ng gobyerno, pati ang pulis at sundalo. Ini
Ito, mga, si Congressman Khymer, mga kababayan ko, I remember this congressman nung panahon na hindi binigay sa, ta, sa mga mama, nasasakupan niya yung ayuda.
Siya yung lumuhod na kongresista. Kung hindi ako magkakamali ah, siya yung kongresistang lumuhod doon sa isang opisyal ng gobyerno na ibigay na yung pera na ayuda at tulong sa mamamayan doon sa kanilang nasa sa kanyang lugar. Ang question niya, parang may corruption, tinitipid yung ganito, tinitipid ganyan, konti lang ibibigay, hinahati-hati. Mga kababayan ko, ito yun, siya yun. So, tingnan natin. Naalala ko siya eh.
Hinain niya ni Zamboanga City First District Representative Khymer Adan Olaso para raw mapilitang gumawa ng mabuti ang mga politiko.
Correct. Alam mo ah, kaya sabi ko sa eighty percent akong to, to, uh, eighty percent akong agree doon. Kasi, totoo yun. Sa Middle East, you know ba, why, why mid, bakit sa Middle East? Sa Middle East, pag nanggahasa ka doon, pugot ulo. Tanggal etoys, di ba? Tanggal etoys ka doon. O, pag nagnakaw ka naman sa Pilipinas, ganito gagawin, firing squad. Well, para sa akin, eighty percent ako agree doon. Kasi malelesen natin yung mga politiko na nagnanakaw ng pera ng taong bayan, which is yun na nagpapahirap sa atin. Alam mo, naging nature kasi natin to eh. Because we are Christian country, mga kababayan ko, walang takot eh. Kasi wala tayong parusang bitay eh. Sa totoo lang, wala tayong parusang bitay. Wala tayong parusa na nagpapataw na mabigat, mga kababayan ko. Pero if we going back during that Marcos era ni President Ferdinand Edralin Marcos, there is a story that this is true na merong isang, uh, merong isang uh, Chinese na nag first time na nag-introduce ng uh, ipinagbabawal na gamot sa Pilipinas, pinahuli kagad ni Apo. At hindi nangiling si Apo na ipa-firing squad itong tao na to para hindi pamarisan. Ganon, ganon si Apo Lakay, mga kababayan ko. Uh, hindi siya nang, hindi siya nangiling na ano na um, ipa-firing squad. Yun naman sa isang drug-related case. But this time, mga kababayan ko, kung ibabalik tong ibabalik tong uh, batas na to sa mga nagnanakaw, ay isama na rin sana yung gumagawa ng rape cases. Rape cases, uh, isama na rin natin sa batas na yan, ipaloob na rin natin sa batas na yan yung uh, hindi lang mga magnanakaw na ano, na magnanakaw na ano, na politiko, mga kababayan ko. Sama na rin natin yung mga nangrere <laughs> na gumagawa ng ano, ng karumal-dumal sa kababaihan. Diba? Mga kababayan ko, I think that is a valid reason naman siguro. Well, opinion ko yan. Ay, ewan ko lang kung sa inyo. But, nasa, ta- nasa kongreso yan. Here is the visual nito.
twenty percent is hindi, mga kababayan ko, because we are Christian. Alam mo, you know, bakit tayo naaabuso o bakit pumupunta sa atin dito yung mostly yung mga kriminal, mga kababayan ko. Kriminal, ah. Literally, I said, crimin-, criminal Chinese, wanted na Chinese, ano. Kasi sa Pilipinas, butas-butas ang batas natin. Madaling pasukin, madaling depensahan. Kumbaga may lusot sila, may takas sila. So kaya magtulak ka ng pinagbabawal na gamot dito, makakalabas ka pa. Ganun na nangyari dito. Literally ha, mga kababayan ko. But kung ikaw ay nahulihan ng uh, tinatawag na pinagbabawal na gamot na damo, yung alam nyo na, yung M, di ba? Pag nahulihan ka nun, eh life, life imprisonment ka pa. forty-five years, seventy-five years imprisonment, mga kababayan ko. Pero pag merong nahulihan ka naman ng drug na puti, na alam nyo na, nasa sachet, yun naman, mga kababayan ko, dali ka naman nun, may kaso ka lang, five eleven, labas ka. Diba? Ang labo ng batas natin, di ba? No? No, mga kababayan ko. Pero ito, kung bakit uh, hinahain ito para sa mga, ano naman, firing squad naman para sa ating, ano, para sa ating uh, uh, corrupt na politiko. Binanggit ko lang yun kasi ganun yung style ng batas. So, bakit, bakit, bakit na, bakit na, bakit nga ba ito uh, nais ipasa nito? Para tanggalin, bawasan ba, malesen ba? Well, if this is effective way, the eighty percent na yes ako is magpo-proceed to. Why, mga kababayan ko? Kasi isipin ninyo ha, isipin ninyo, matatakot gumawa ng kalokohan yung mga politiko na magnakaw sa pera ng taong bayan. Totoo, matatakot. Second, mga kababayan ko, hindi sila mag-aagawan sa posisyon. <laughs> Literally, yung talagang totoong maglilingkod sa taong bayan na lang siguro ang, ang mag-a-apply sa taong bayan para sa halalan. 'Di ba? Pero kung uh, pero kung ito mapapa maisasabatas tong uh, firing squad na batas na to, <laughs> mga kababayan ko, malamang hindi sila magsisiksikan sa balota. <laughs> Mga kababayan ko, matatakot 'yan. Mga kapatid, di ba? Matatakot talaga yan. As in, kikilabutan niyang mga yan. Well, agree ako dun sa eighty percent na yon. The twenty percent is because of we are Christian country, it's hard to sell o i-push itong batas na to. Kukontra ang simbahan, kukontra ang mga ilang sektor, kukontra ang ilang mga ganito, sapagkat we are in Christian country.
Sa batas ng uh, natin, bawal. Kahit sa bib- batas ng Biblia, bawal din. Because the Bible said, thou shalt not kill. <laughs> So, yan yung problema doon. But in a middle, in middle country, like a Middle East, mga kababayan ko, legal sa kanila. You know China, mga kababayan ko. You know China? China, mga kababayan ko. If there is a corrupt official on China, pinapa-firing squad nila. Hatol kagad ng jury ng Communist Party. Bang! Gurgur ka doon. Diba? Also, North Korea, mga kababayan ko. You know, I remember this article eh. If nung if there is a time that Kim Jong-un na nagkaroon ng flood sa North Korea. So, binigyan ng budget ni Kim Jong-un yung governor para ayusin ng ayusin yung uh, flood control, para hindi magkakaproblema sa North Korea. And then there is a typhoon na tumama sa North Korea during that time. Tinamaan yung mga tao. Oh, tinamaan yung mga tao, tinamaan yung mga tao, binaha yung mga bahay nila, nasira, marami na mga namatay na North Koreans. North Korean to ha. Totoo to. Tapos, ang ginawa ni Kim Jong-un, mga kababayan ko, yung governor doon, pinashu- uh, pina-firing squad niya. Because of what? Corrupt official. Hindi niya ginawa yung dike. Kung ginawa niya yung dike, hindi niya kinurap yung pera, napatayuan niya pa sana ng ano. Marami na save na tao. Well, maraming good purpose yan and there is also a bad purposes. Because of we are Christian country, <laughs> the rule of law <laughs> is thou shalt not kill. And the rule of Bible is thou shalt not kill. <laughs> Ang hirap. But in the Middle East, mga kababayan ko, because they are Arab countries and Muslim, legal ang pagbitay. O, yun ang ano doon. Kaya wala rin corrupt doon, mga kababayan ko. There is a good side, there is also a bad side, mga kababayan. But the good side is, aangat ang pamumuhay ng tao. The bad side is, we break the rule uh, of Bible. Siyempre, Christian country tayo. But sa Arab, mga kababayan ko, ang pagpatay ay banal para sa kanila nang may kasala. Okay? Alam niyo na. <laughs> Tuloy.
Kung ako lang ang masusunod doon kay pa-firing squad sa Luneta, di ba?
Ako rin.
Para makita ng taong bayan kung sino yung gumagawa ng kalokohan.
Correct. Correct.
Sa ilalim ng panukala, may safeguards para masiguro ang due process. Dapat katigan ng Korte Suprema ang conviction ng opisyal.
Safeguards.
Kailangan ding dumaan ito sa mandatory automatic review process alinsunod sa konstitusyon at dapat na apila ng akusado ang kaso.
Mhm. Mhm. Apila.
Ngayon pa lang humihingi na ng pag-unawa si Olaso tungkol sa panukalang batas, lalo na sa mga kapwa niya Katoliko.
Yun talaga. I
I'm a, a Roman Catholic by birth, but sabi ko, I think uh, we have to put this in our country. Kailangan eh, para tumino yung bansa natin.
Correct.
Ang chairman ng Quad Committee na si Representative Ace Barbers, kabilang din sa nagtutulak na maibalik ang death penalty sa heinous crimes. Naniniwala siyang plunder lang dapat ang maisama rito.
Heinous crimes, ha? Plunder cases lang ang dapat maisama dito. Pasok si Sara.
Sa ngayon, lima na ang panukalang batas na nakahain dito sa Kamara para sa muling pagpapataw ng death penalty dito sa bansa. Pero lahat ito hindi pa umuusad at nakabinbin pa rin sa House Committee on Justice.
Oh my God. Seriously?
Si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega naman sinabing kailangan munang pag-aralan mabuti ang sinusulong na death penalty.
Correct. Dapat talaga pag-aralan siya. Actually, madami pa nga dapat idagdag dyan eh. Mga kababayan ko, marami pa dapat idagdag yan. Diba?
Lahat naman po ng tao ay may karapatan po mabuhay. My stand is um, definitely ano, no to death penalty talaga.
Madya, sabi, sabi ko.
Mukhang kukulangin na rin sa oras ang Kamara para talakayin ito, lalo't mag-e-eleksyon at magbe-break na ang Kongreso.
Correct.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Anyway, thank you very much News five for your wonderful news. Grabe, ang ganda, ang ganda ng balita ni News five sa totoo lang. Kum- Kompleto. Yun nga, death penalty. Ikaw, ano, ano, <clears throat> excuse, ano para sa inyo, mga kababayan ko? Do you agree sa death penalty or no? Please comment down below. And please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel, mga kababayan ko. Definitely, like I said, eighty percent is yes, twenty percent is no, <laughs> mga kababayan ko. Yun ang stand ko. Kaya mga kababayan ko, kung ikakabuti naman ng bansa natin, wala namang problema. Kung ikagaganda naman ng ekonomiya ng bansa natin, wala rin problema. Kung ikakabuti ng taong bayan at nawala ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan, well, maganda yon. I said no. Mga bakit ako nag twenty percent na no? The reason kung bakit, ah, we are in Christian country. Ang pagkitil ng buhay ay hindi pwede. Mga kababayan ko, tanging ang Diyos lamang ang may kakayanan na bumawi ng ating buhay, mga kababayan ko. So, mga kababayan, isa pa sa kay aking bakit pa ako nag eighty percent, pasensya na kayo. Kasi ang stand ko, tapusin ang laban sa korupsyon, tapusin ang laban ng ating bayan sa mga taong ganid na nakaupo sa pwesto, na inuubos sa pangsarili ang pondo at pera ng taong bayan. Mga kababayan ko, kung ito man ay magiging isang magandang halimbawa po sa atin, kung ito man ay magiging isang progresibo para sa ating bansa upang umunlad tayo, bakit hindi natin buksan ang batas na yan upang ang mga taong abusado, magnanakaw, at gumagamit at ginagasta ang pera ng taong bayan sa hindi wastong pamamaraan ay mabigyan ng hustisya ang taong bayan. Ganun pa man, mga kababayan ko, Ako po'y humihingi ng pasensya sa mga taong disagree sa batas na ito. Kung ikaw ba ay disagree sa batas na ito, maaari mo bang i-comment sa baba? At kung ikaw ba ay pabor dito sa batas na to, maaari mo bang i-comment sa baba nang maipicture ko naman sa susunod na content ko. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po.